So ayan, bali andito tayo ngayon sa loob mga kabutingting. So ito yung ating part 2. Ito ay twin tub washing machine. Ang brand ay Sharp. Lagay lang natin yan dyan. Ito daw ay bago pa at ang sabi sa akin ng may-ari, parang washing yata yung may problema nito. So ito ay ating tignan na lang. At bago ko ito umpisahan mga kabutingting, yan, disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi tayo dito nagmamagaling. Yan, napakalambot ng kanyang pulsator. At sa part 1 natin, nag-voice over lang ako dahil nasa tabi tayo ng kalsada at maingay. So saksak, uy. Umaandar na, hindi ko pa inikot yung kanyang wash timer. Ayan o. At hindi na nagre-reverse. Try lang natin iikot yung kanyang wash timer. Kung magre-reverse ba. Ayun, nagre-reverse. Pero pagdating sa zero, kita nyo naman, hindi ko pa ginalaw yung timer. Pagsaksak na pagsaksak pa lang ay gumagana. So antayin lang natin na umabot ito sa zero para tingnan natin kung hihinto ba. So stay put muna kayo dyan at ayan ay aking ipopost ko muna itong aking camera. Ayan, bale nakarating na siya sa zero mga kabutingting, pero ayan, umaandar pa rin. Pwedeng ang problema nito ay yung kanyang wash timer. Pero pwede itong hindi natin palitan. Mayroon lang tayong gagawin dyan. Kung kaya kong dukutin, yan, dudukutin ko ito. Yung ano nito, yung common na nakakonect sa contact point ay ayaw bumitaw. Kaya ito, umaandar siya. So try lang natin yan ayusin na hindi papalitan ng wash timer. Tapos try lang natin itong dryer. Ayan, umiikot naman, walang problema. Kaso hindi siya tapat sa zero, pero okay lang. So hugutin lang natin ito. At ito ay aking ibababa muna dito dahil nasa taas. Ayan, bali na ibaba ko na at naiayos ko na rin yung aking tripod. So tatanggalin natin yung tornilyo paikot. Ayan, bali konting kahilingan lang mga kabutingting. Baka pwedeng wag po natin i-skip yung mga ads. Ayan po ay napakalaking tulong nyo na para sa akin. At kung pwede ay tapusin nyo po itong video na ito hanggang dulo. At kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. Yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat at ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta dito sa aking munting channel.
At lagi po tayong mag-iingat mga kabutingting, lalo na sa panahon ngayon, medyo hindi na maganda at laging mayroong lindol. At saka ito ngayon ay mayroon na naman tayong bagyo. Yan, mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. So dito mga kabutingting ay binuksan din natin yung likod para matanggal yung mga wirings at pati na rin yung sa drain at pati yung pinakakable sa preno para maiangat natin yung pinakakabita ng wash timer at saka spin timer. So gumamit lang tayo dyan ng flat screw para ayan ay matanggal natin or maiangat natin. At dahan-dahan lang dito mga kabutingting, baka mamaya di tayo magdandahan, mababasag natin yung pinaka ano, ito, yung tinanggal ko. At pagkatapos, ayan ay ating iangat lang. Ayan. Sunod naman, tatanggalin natin yung tatlong tornilyo. Ito, dito, tsaka yan. Ayan. Bali, ito yung bubungad sa atin. Gumagana pa siya, pero sunog pala yung kanyang wash timer. Ayan o. Yung kanyang contact point dito sa pinaka forward tsaka reverse. Ayan ang, ay hindi pala, yung common ang nasunog. So kailangan pala talaga nating palitan ito. Kakausapin ko lang yung may-ari at papakita ko mga kabutingting. Ayan, bali sunod natin gagawin, tatanggalin naman natin itong mga tornilyo na ito para malagari natin ito at mapalitan ng wash timer.
Ah, tulalin, nangita mo ko nimo.
Ayan. Tapos, tanggalin natin tong tornilyo na ito. Tatlo. Para hindi naman tayo mahirapan sa paglagari. Para matanggal yung mga gear sa loob. Sunog na. Ayan. Tanggalin natin itong cable tie na ito para hindi tayo mahirapan. Ayan, tapos putulin na natin yung mga wire. Ayan. Tapos gaganito lang natin ito para matanggal natin yung sa loob. Ayan, sunog na sunog mga kabutingting, oh. So ayan. Sunod, lalagariin natin ito. Paikot. Yan, bali gagamit lang tayo ng lagaring bakal. Maganda kung mayroong siyang handle, kaso wala akong dalang handle dahil hindi na rin magkasya sa box ko, kaya yan, ito lang yung aking gagamitin. So hindi ko na ipapakita yung paglagari nito. Ayan, bali nalagari na mga kabutingting. So ang susunod ay Ito, yung stopper doon dito sa wash timer, stopper sa pinaka pag isaksak mo yung kanyang hawakan sa switch. Yan, tatanggalin natin ito. Ayan, natanggal ko na yung pinaka-stopper. So, ang purpose niyan kung bakit ko siya tinanggal, para maipasok natin ito dito. Yan. Dahil bubutasin kasi natin yon mga kabutingting. Lalakihan natin ang butas. Kuha lang ako panghinang. O, ayan. Tapos, yan, lagyan natin ng tanda. Kasi kung hindi natin tatanggalin yung pinaka-stopper niya, hindi magiging gitna itong ating wash timer na ipapalit. Kung bibili ka naman ito ng buo, tiyak ay kasama itong spin timer. Kaya tayo ay magdi-DIY lang. Ayan, meron na siyang butas. Susunod naman natin gagawin ay bubutasin natin ito ng malaki. Na ang purpose naman kung bakit siya bubutasin ng malaki, para ito, yan yung pinaka ano nito, yan, itong nasa kuko ko, hindi naman siya sasabit dito, kaya lalakihan siya ng butas. Ayan. So gagamit lang ako dito ng gunting. Yan, bali hindi ko na lang ipakita yung pagbutas talaga nito para maiksi lang yung video natin. Ayan, bali nabutas ko na ng malaki mga kabutingting. Siguro ay hindi na ito sasabit. Ito. Yan, ito mga kabutingting ay bago itong aking ipapalit na wash timer dahil madalas akong gumagamit talaga ng ganitong klaseng wash timer. Kung makikita nyo pala mga kabutingting, ayan ay binalik ko na. Madali lang naman to tanggalin. So ayan, bali ganyan siguro. Tapos tutornilyo lang natin ito. Kuha lang ako ng tornilyo. Ayan. Tornilyo lang natin. Mayroon na tong abang. Dahil binutas natin kanina ito.
It's not a game, it's a rich thing.
Hindi maganda. Dali ha, mukha yatang hindi maganda yung pagka ano, tabingi. <clears throat> Okay. Tapos, ayan. Sakto pag iikutin natin ito ay hindi ito sa itong pinakabakal na ito, na stopper dito ay hindi yan siya sasabit dyan. So malalaman natin yan mamaya kung okay ba yan. So hindi ko yan ihinang. Meron akong wire dito na inihanda. O yan, ito yung ating gagamitin para disaksak na lang. Okay. Ito yung forward tsaka reverse, kulay light blue tsaka green. Tapos ito yung gagamitin natin common, itong kulay violet. Salpak lang natin ito sa baba dahil pag dito sa taas o dito sa ilalim ay ano yan, yan ay para sa buzzer. Balatan lang natin itong dalawang puti or yung apat na wire. Itong dalawang puti, ito yung common dito or isang linya sa spin timer. At ito, ang isa naman ito ay ito, yan ito ay yan yung common na nakakabit talaga sa wash timer. Balatan din natin itong kulay blue at saka kulay pula. Ayan. Tapos itong blue at saka pula, itong dalawa na ito, ikakabit natin dito sa forward saka reverse. Kahit magkabaliktaran na walang problema yan. Tapos itong common, kulay violet, yan, kabit lang natin ito dito sa dalawang puti. Ayan, tapos lagyan ko lang ito ng electrical tape. Ayan, nalagyan ko na siya ng electrical tape at pasensya na kung hindi ko na ipinakita yung paglagay sa electrical tape. So ito ay ating aayusin. Yan, at hindi ko na ito lagyan pa siya ng buong electrical tape. Ito para pa rin itong ano ba mga kabutingting, para pa rin itong hindi na palitan ng bagong napalitan ng wash timer dahil pag titignan mo ito, magiging nasa maayos pa rin ito. Ayusin lang natin yung wire para hindi pangit tignan. Sa bagay, ito naman ay hindi makikita dahil natatakpan naman ito. Pero mas maganda rin yung nasa maayos. At wag natin hahayaan yung kanyang mga wirings, lalo na kung mayroong mga dugtong na sumayad dito. Pero ito okay lang siguro kung sasaya dito dahil wala siyang pagpupunduhan ng tubig. Hindi magkakaroon ng ground. So ito okay na siguro ito. Tapos ibabalik ko lang ito, yung kanyang kable sa drain.
Ayan. Okay. Tapos, tornilyo na natin ito.
It's not a game.
Ay, baliktad. O, ayan. Ayan, tornilyo lang natin. O, ayan, tornilyo na. Tapos, balik na natin ito. Takip. Sandali lang mga kabutingting at mayroong nagchat sa akin. Basahin ko muna. O, ayan. Nabasa ko na yung nagchat. Nagchat yung aking ahim-ahim. Tornilyo na natin ito. Oops. Oh, sumasabit. Kagwang. Ayan. Tornilyo na. Ayusin lang natin. Pasok natin itong kable dito sa butas. Ayan. Tapos siguraduhin lang natin na wala tayong naipit na wire, lalong-lalo na yung kable na ito, yung kulay dilaw para sa drain. Baka mamaya pag nag-drain hindi mo mahihila yan or maiikot dahil naipit. Dali, para yatang may mali. Bakit ayaw? Ito nga. Ito pala. Dali, kuha tayo ng flat screw. Ayan. Okay.
Kaya bakit ayaw? Ano nangyari? Ayun. Dali, atras ko lang yung aking camera para hindi tayo mahirapan. Ay, mamaya, testing muna natin ito mga kabutingting kung ito ba ay good yung kanyang wash timer. Baka mamaya sinarado na natin ito tapos hindi pala good yung timer. Yari. So iwa-wirings muna natin para matesting natin yung wash timer kung okay na ba. Tilalen. O, ayan. Naayos na yung kanyang wirings. So, kuha tayo ng pihitan.
Guba na gud.
Yan, gagawin natin muna nito mga kabutingting ay lalagariin muna natin kasi kung hindi natin ito lalagariin, sasabit naman ito dito. So, magiging magpapatay-patay or hihinto-hinto yung ating wash timer. So, lalagariin lang natin ito. O, ayan. Salpak natin ito. Sana hindi ito sasabit. Mukhang sasabit pa yata. Mukhang wala sa gitna mga kabutingting. Yan ang sinasabi ko. Dali. Dali mga kabutingting ha. O, ayan, balik tayo dito sa aking ginagawa. At mukhang hindi maganda dahil kung makikita nyo rito, malaki ang awang. Tapos dito, dumikit na. Patay tayo nito. Tanggalin muna natin tong kanyang switch. Bali, babawasan natin yung gilid dahil sigurado itong hindi ito matatapos or maghihinto-hinto yung ating wash timer. Ayan. So ayan, bali palakihan ko muna ito dito ng butas para hindi sumayad itong pinakaano niya. Dahil siguradong hihinto-hinto yan. Ayan, bali nabawasan ko na yung dito banda. Pasensya na kung hindi ko na ipinakita. Gumamit lang ako dyan ng cutter. So try natin kung ito ba'y magiging okay na. O, ayan. Okay na siguro ito. Mayroon na siyang awang dito. So, saksak natin itong power cord. Ayan, saksak natin ito.
Ayan, nakasaksak na. So ito ay ating pipihitin. Itutodo natin ito. Ayan, may ikot na. Tayin lang natin mag-reverse. O, ayan. So ito ay ating patapusin muna at aantayin natin na ito ay aabot dito sa pinaka-zero or magiging gitna siya. So ito ay aking ipupost kasi kung hindi ko ito ipupost, nako, matagal, hahaba i-video natin. Ayan, bali natapos na yung timer mga kabutingting na wala siyang aberya. So ibig sabihin ito ay good na. At habang ayan ay aking tinesting kanina, itinornilyo ko na rin yung paikot. At inayos ko na rin yung kanyang wirings. Ganon din yung ito, yung para sa drain. At yung kanyang kable para sa preno dahil tinanggal ko yan kanina. So okay na ito mga kabutingting. Ang pagtakip na lang dito ang hindi ko pa tinakpan. So takpan na natin ito dahil tapos na or ayos na ito. O, ayan, okay na yan mga kabutingting. So ilalagay ko lang ito doon sa pinakaalagayan niya. Tilalin! Pinarite! Ayan. Tapos salpak na natin itong lahat ng kanyang pihitan. Hawakan sa pihitan.
Laban ako tayo.
Oh, pwede na gubuon o gusob te.
Ah, jopo.
So saksak natin para makita rin ng may-ari. O yan, kanina ay pagsaksak pa lang umaandar na, alam naman ng may-ari pala nito ito. So ikot na natin. Ayan. Yan lang natin mag-reverse.
Yan ra dyan nakakusgon
Oh, pero mabilis yan. So okay na ito. I-apil ka.
Kare.
Oh, i-testing natin. Ayan, okay naman yan. Ayan, oh. Walang problema. So good na ito mga kabutingting. So dito ko na tapusin yung video natin at salamat dito sa may-ari sa kanyang tiwala. So ayan. Bale, kung mayroon kayo ditong natutunan, baka pwedeng palike at pakishare na rin para makatulong tayo sa mga gustong mag-DIY na walang pambayad sa pagpaparepair. Tapos, yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So ayan, lagi nag-iwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.
Mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa.